Tatlong kardinal ang hindi makakasama sa conclave o botohan ng susunod na Santo Papa. Ang Pinoy Cardinals naman na nanunuluyan sa Pontificio Collegio Filipino habang naghahanda sa conclave. Mula sa Vatican City, nasa frontline ang balitang yan si Jove Francisco.
Sa ika-anim na kongregasyon ng College of Cardinals, inalam ng mga kardinal ang mga hamon na sitwasyong kinakaharap ng simbahan sa iba't ibang panig ng mundo.
Ito din advantage ngayon, malalaman ng cardinals yung situation sa buong mundo and they will get to know each other during these days before the conclave, and they will, they will also try to see what the church needs, what characteristics of a pope we need today.
Araw-araw na magiging ganito ang gawin ng mga kardinal bago ang conclave na magsisimula sa May seven at posibleng tumagal ng hanggang tatlong araw.
E porrà le pecore alla sua destra e le capre alla sinistra.
Maliban sa sama-samang pagdalo sa misa, may mga aktibidad at pulong silang gagawin na makakatulong sa kanilang magiging desisyon.
Lontano da me, maledetti, nel fuoco eterno preparato
Isang daan at tatlumput limang kardinal ang maaring bumoto sa conclave.
fatto a uno solo di questi più
Dalawa sa kanila ang nagpasabing hindi na makakasama dahil sa iniindang karamdaman pero hindi na sila pinangalanan ng Vatican. Si Italian Cardinal Angelo Becciu naman ay hindi na rin sasali dahil sa isyu ng embezzlement at fraud.
Sa ikapitong congregation, kabilang sa tinalakay ang hindi pagsali sa conclave ni Becciu. Nagpasalamat daw ang College of Cardinals sa desisyon ng Italianong kardinal.
Two-thirds vote ng lahat ng dadalo sa conclave ang kailangan para mahalal ang susunod na Santo Papa. Dito naman sa Pontificio Collegio Filipino o P C F, naghahanda ang tatlong kardinal mula sa ating bansa. Sina Cardinals Luis Antonio Tagle, Jose Advincula at Pablo Virgilio David. Mistula itong tahimik na retreat house sa Roma na may pasilidad na akma sa pagninilay-nilay. May mga prayer room at mayroon ding library. Tamang-tama para sa mga kardinal na maraming dapat aralin bago sumabak sa conclave. Support group din ng ating mga kardinal ang mga pari ng P C F.
Legally, ito ay isang private home. Kami dito, ang we host them, no, dito. Uh, dito sa P C F, sanay na sanay naman tayo, no, kasi <laughs> marami ding bishops na nag-aral noong nineteen seventies, nineteen eighties, nineteen nineties dito. And then dumadalaw naman sila lagi dito. So medyo may mechanism na tayo dito sa P C F to receive these guests. So ngayon in, sa conclave, in a special way, no, of course, konting dasal pa, and then pangangailangan nila kasi biglang pupunta sa meeting sa Vatican, kung ano pang mga needs nila, then we also cater to them.
Naiintindihan ng mga pari na excited ang mga kababayan natin sa posibilidad na baka Pilipino ang susunod na Santo Papa. Pero may ibang paraan naman raw para suporta ng ating mga kardinal.
Naging excited tayo, ah, baka siya manalo, ah, baka <laughs> although kung tutuusin talaga, no, sa dasal ng mga cardinals, you, they ask for the guidance of the Holy Spirit. So tayo naman, ang the best na magawa natin is makidasal. No? Dasal din tayo sa Holy Spirit to grant the cardinals, no, this enlightenment.
Legally, sa primate home, yung mga padre, we're lucky to have this nineteen fifty.
Mula rito sa Vatican, nagbabalita mula sa Frontline, Joby Francisco, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.